Amanggana, masarap pa tong ulam natin, oh.
Sarap-sarap gani oh. Dito.
Naimbag nga bigat kada kayo mga kaparparalan. Dati kami man kini kumpare nga agkabuka ba, dati bisita mi nga makipangan ni kumparing Tami. Ket bago kami mga kakabsat, so ati ti request yun nga bagbagayo nga agmukbang kami ulit. Ket bago kami mangan, aglalo tayo pare.
Una, kumararag.
Fine. Lord, maraming maraming salamat sa biyaya. Ikaw nang bahala. Amen. Sarap pare.
Mayatin pare.
Mga anong pare?
Una pare.
Una, ya peturayam nga eh.
Ay, kasi gayam nagbitman.
Una.
Kailangan nga
Kunak no, indumog ko, kunak no, atidog ti kararag yun.
Madi nga tidog ka pare.
Ababamot gayam.
Sakto-sakto lang birada ba?
Kunak no, ate kararagan nyo pa iti.
no ti kararag ka ti pare, no ti kanem pampansit. No giti karne madi nga dapat nga baybayagan natin nga kararagan.
Nagimasan na po niya. Dinosaur. Di kagbabain
Nya ito pare.
pare.
Dinosaur.
Dinosaur,
Dinosaur pare.
Ah, mayatin.
dadakkelin.
Ang ganda pare ano?
Oh.
Mayatin pare.
Wala kang high blood pare?
Yeah. Mayroon pero konti lang.
Kunti lang yung kainin mo.
Oo. Masarap itong kanyo ba?
Yung
Kain.
Medyo makipot tong pwesto natin pare.
maliit sa sunod dagdagan natin.
Wala man kayong sausawan.
Magsawsaw ka pa, may sabaw man dyan oh.
Oh, sarap.
Ang lalaki.
Ano? Parang mayroong sili doon. Oh.
Sana pa rin, di ka kumain kaninang umaga, di marami kang makain ngayon.
Nagkon siya. Mapagkapagkat.
Mapagkat? Baga linagyan nyo ito ng kuhan, kaya mapagkat.
Gasang-gasang pare.
Ang sarap naman nitong karne baka. 3 years na akong di nakakain ng kukod pare.
Hindi ako makapwesto pare. 3 years na hindi nakakain. Eh, banatan mo yan.
Oh, parang 5 taon ka hindi nakakain pare ah.
Ganyan talaga yung paggamal niya pare.
Ha?
Ganyan yung paggamal niya. Magkain ka lang dyan.
Grabe ka naman pare.
Hindi na San George.
Hmm? Lagay ko pa dyan yung iba na kanin ko sa'yo.
Kaya mo lang dyan.
Oh. Kita ko naman sa kwan mo na parang gutom na gutom ka.
Gutom na gutom pare, no?
Hmm?
Ilang taon na hindi kumain.
Parang 5 taon na hindi nakakain.
Palag man yung aso pare.
Gusto niya siguro rin makikain.
Nagadawat siya pare.
Hmm?
Nagadawat. Ganyan.
Inalam nga di ko ano pare. Kuha mo na yung bone marrow niya pare, ano?
Hindi taktak ko pare.
Tignan natin yung aso pare. Maingay.
Ano ito? Sabaw niya? Ah, sakto lang yung atin pare ah.
May bisita tayo pa rin, di kumakain.
Ha?
<laughs> May bisita tayo na makusing.
Makusim ito? Hindi marunong kumain?
Ano man ito? Parang
Yun oh, yung isa.
mahirap man pergisin.
Yung isa oh.
Oy, ganun pala.
Ngalngalin mo na kasi eh. Hindi pa rin.
Grabe na kain itong kasi kumpare natin pare.
Hindi makaya na. Ikaw pare, wala kang high blood.
Wala.
May high blood ka, makabasol tayo dito.
Nag-blood ako, wala akong ulam pare.
May high blood ka, wala kang ulam.
Masarap.
Kumusta yung itik mo pare? Marami ng itlog.
Ano, nagbaba? Wala na silang makain. Naglalim pang tubig. Kasi malakas ulan kagabi. Basa ang kulungan. Malalim ang basakan.
Pepsi. Pangpatunaw. Idol mo tong Pepsi pare no?
Wow.
Gusto magkain yan si pare. Pepsi talaga yan ang panggan niya, panulak niya.
Pepsi.
Bakit pare mapampamulunggang ka dyan pare?
Ah! Matanong ko nga pare Joey. <clears throat> Saan na yung inutang mo na cellphone?
Wala, <laughs> nakaprinda.
Prinda na?
Oo. <laughs>
Noon gusto mo makasilpon para makanood ka ng kwan. Nag-utang ka ng cellphone. Tapos ginprinda mo?
Prininta ko. Oo.
Oh.
Printa ko tapos hindi pa nabayaran. Nagabayad ako sa monthly niya.
Iba na ba? Nagabayad ka, hindi mo nagagamit.
Wala. Pag maimpas na yun, sakahin ko na eh, di mayroon na akong cellphone.
Subukan ko rin mag-utang ng kwan, motor.
Nang.
Ng motor. Mga kautang ako sa kumpanya, wala na akong pera, prinda ko rin. Yung motor.
<laughs>
All fights.
Magkain ka pare ah.
Uy, nagkakain man ako.
Kaya gani in-invite ka namin para maganda yung tropa natin na magkain.
Tropa natin.
Wala ka man nagkakain.
Hindi ka magkain, wala ka mang gana.
Amanggana, masarap pa tong ulam natin oh.
Sarap-sarap gani, oh. Dito.
Masarap talaga pare.
Hmm?
Masarap yung urat niya.
Yung pata niya eh.
Yung pata-pata pare.
Hmm.
Sila naman pare, no?
Sino naman eh.
Pangtanggal ng ano.
Pangtanggal ng suya. At sino yung ginestor niya sa akin pare nung nag-construction ako na nakita dun sa kwan? Sa kasabaan. Ano yun?
Hindi ko alam pare.
Kaya ako, hindi ko alam yun.
Ano ba yung nakita nila doon pare? Yun nung nalaman mo?
May ginkon daw doon. Agko ng parya.
Kung anong pare tapos?
<laughs> Ewan ko. Nagkuha daw ng parya tapos may nakita daw na kwan. Gumagalaw-galaw. Nagpapalbot siguro yun pare na.
Tanong mo kay pare.
Ewan ko, hindi ko rin yun alam.
Puro hindi alam. Ayaw nilang magsalita.
Tanong mo kaya sa barangay, baka alam nila.
Ikaw man siguro nakakaalam nun pare, baka ikaw nakakita nun.
Nga.
Oh.
Ayaw ko na pare.
Yep. Grabe ang nagtulangan mo pare ah. No?
Ngati-ngati mo pare.
Mag-inom na ako ng pampatulak, pampatunaw.
Oh, nagkuha ng baso dun.
Pepsi.
Dog.
Yun na eh, yung baso mo. Yung baso-baso.
Ito na lang eh. Yung sa Tanduay, isa man lang ang baso.
Bakay.
For the boys na ito pare, pangpulutan, no?
Oh.
Sarap talaga.
Oh.
Gigbiitan pare. Ang bilis mo kumain.
Ah, utang tumbusugan, George. Kakanabtog nga tigag pare. <laughs>
Ganun ba yung magkain si kumpare?
Oh. May ulcer din pare.
May ulcer, bakit ang lit-lit ng kinain niya?
Ang malaman niya magkain, mag-set yung tiyan niya.
Ganun ba?
Ako na, dalawa na kayo dyan.
Sige.
Busog na ako. Ano ito nga aga?
Sunod pare kung magmukbang tayo ulit yung inumin natin Tanduay.
Ito yung masarap oh. Hindi makain ni kumpare. Kumain kasi kaninang umaga.
Madami akong nakain, kayo ang walang kain.
Yung kasama natin ng kusim-kusim man.
Nakadawang slice ako.
Sabi niyang mag-extra-extra.
Kayo wala. Pulot-pulot lang sa inyo.
Pag umabot po ito ng 10,000 views hanggang 50,000 views, ulo ng kalabaw, ulo ng baka yung titirahin namin ni kumpare.
Dapat di ako magkain ng kanyon gabi at saka umaga. Sakto-sakto tanghali.
Oo.
Ah, nagmatibiyagan na pa ti kastuyan, kastuman ng kamano bigatan.
Basta umabot ito ng 10,000 pare hanggang 50,000 views. Ulo ng kalabaw, baka yung titirahin natin. Sa mga subscribers namin na solid-solid subscribers, ano, i-share niyo po tong video namin para makagawa naman kami ng ibang video.
Sa iturog agmalmalab, kaslabilat ngay para mabsog maturog. Ah, di masan. Tubkerat ko tumtumay, na tumama no rabe.
Na pero mo pare.
Ta, birok na tao ate, kuamay. Padanog.
Ano? Pero kilala mo yung nagano doon sa kasaban para kasagingan?
Mayroon man daw pero hindi ko alam ang pangalan niya. Mahirap na magsalita, baka pabarangay tayo.
1 week na yun now.
Oh. Pero mayroon daw sabi nila, kita nila.
Meron daw silang nakitang nagguyguyot doon.
Oh.
Delikado paray. Sino ba yun paray? Sabihin mo na kasi.
Pag kita daw nahuli, tinakbo pa nila yung kuan, nakuha nilang talbos ng ampalaya. Masambot pa nila.
Nakusim ka tatta pare ah.
Nagadukin ng kung ako, karne. Basit matin na puyaw.
Kulang pa yung inapoy mo.
Sakto na eh. Dinagdag ko na lang dun sa kuan, sa karne. Hindi naman ginagalaw kasi yung ulam nyo. Goods na ako.
Yun.
Dama payubyub ta baray.
Doon oh, maghingi ka doon sa kanya pare.
Balin niya.
Diba? So hanggang dito na lang ang aming video ng parparalan mga kaparparalan. Sana i-share nyo po yung video namin para dumami ng dumami para sa susunod makagawa naman kami ng bagong video. Maraming maraming salamat. I love you.